Gustong magtinda dyan ng Bake Mac pero walang oven, ako mga mi, huwag kayong mag-alala dahil hindi naman ako dito gumamit ng oven. Nilagay ko na nga din yan sa malaking tray at maliit para makita nyo lang at magkaroon kayo ng business idea.
Idea.
Itong penne pasta na to yung ginagamit ko sa tuwing gumagawa ako ng mga Bake Mac. Mas masarap kasi to at mas makunat kesa do sa elbow pasta at gagamit nga ako dito ng isa't kalahating kilo. Nung kumulo na nga yung tubig, nilagay ko na din dito yung oil, salt at itong pasta.
Kilo.
Tapos isasalang naman natin to for ten minutes. After ten minutes naman, pwede nyo na tong i-drain. At ang kaibahan naman dito sa pasta na to, hindi na natin to kailangan hugasan. Mas maganda kasi dito yung dikit-dikit siya, yun ang masarap sa Bake Mac. Para naman dito sa sauce ng Bake Mac, napakadali lang gawin ito dahil pang tipid version lang yung gagawin natin, pero masarap pa din. Dito nga sa pan, magisa lang tayo dito ng bawang at sibuyas.
Sibuyas.
Kapag ka nga naluto na to at lumabas na yung flavor niya, pwede na natin ditong ilagay yung isang kilong giniling na karne ng baboy. Isang kilo lang guys ha, dahil maglalagay pa tayo dito mamaya ng hotdog. Kapag ka nga na half cook na to at naging ganito na yung kulay niya, timplahan na natin to ng salt, pepper at ilagay na din natin dito yung hotdog. Lutuin nyo lang yan mabuti hanggang sa lumabas yung flavor para mas masarap. At kapag ka naman alam nyo na na half cook na, pwede na natin ilagay itong spaghetti sauce na Italian. Ayan, dalawa yung ilalagay ko.
Ko.
Timplahan din natin to ng tatlong kutsarang sugar at halu-haluin lang natin to hanggang sa kumulo. At pag kumulo na yan, pwede na natin yan patayin. O diba, ganun lang kadaling gumawa ng red sauce. Dito naman tayo ngayon sa white sauce. Bali, maglalagay lang tayo dito ng half bar nitong butter. Intayin lang natin to mag-melt bago tayo maglagay ng two tablespoon ng harina. Pag naman wala na kayo nakikitang harina at nagbubbles na yan na parang ganyan, pwede na tayo ditong maglagay ng milk.
Harina.
Pwede kayo ditong gumamit ng evaporated milk or kaya fresh milk. Pero itong gamit ko na to, fresh milk to. Ilagay na din natin itong cheese. Bali, one pack ng Eden cheese to guys. Konting paminta at one tablespoon ng sugar, pambalance ng lasa. Haluin nyo lang to ng haluin para naman hindi dumikit dito sa may bandang ilalim. At ayan, habang kumukulo siya, lumalapot siya ng lumalapot. Pero wag nyo naman to masyadong palaputin para naman hindi kumonti itong white sauce natin at para din hindi tayo malugi.
Pot.
Pinatay ko na nga dyan yung kalan dahil yung ganyang kalapot ay okay na yan sa akin. Kumuha lang ako ng malaking talyase para mapaghalo itong pasta at yung red sauce. Haluin lang natin itong mabuti at pwede na natin itong isalin dito sa, dito sa tray. Pag naman naglagay kayo sa tray, huwag nyo masyadong pupunuin dahil maglalagay pa tayo ng white sauce dito sa may ibabaw. At itong malaking tray na to, good for fifteen to twenty person na to.
To.
Naglagay din pala ako dito sa maliit na tray para lang makita nyo at magkaroon kayo ng business idea na pwede to kahit pang two to three person lang. Kung mapapansin nyo, itong nagawa nating Bake Mac ay parang makunat siya at sticky dahil yan dito sa penne pasta.
Lang.
Kaya kung may makita din kayong gantong pasta, ito na lang din yung gamitin nyo. Ilagay na din natin itong white sauce dito sa may ibabaw at ito nga yung magpapasarap at magpapakreamy dito na kahit wala tayong oven, eh masarap pa rin ang ating Bake Mac. Naglagay din ako ng konting parsley at ayan na, ready na ang ating no-bake Bake Mac. Meron tayong malaking tray at maliit na tray, so pwede na tayong magpa-order, kaya naman umorder na din kayo.
Yun lang po. Bye-bye!